Mga alagad kami ng batas. Walang kikilos na masama.
Kampay!
Kampay,
Taas tayo.
Pare, pare, ito pa ko. Alam nyo, dito sa lugar ko, safe tayong lahat.
Pinsan, mukhang tahimik ka. Dinadaga ka na yata eh. Hindi naman, pinsan. Iniisip ko lang eh. Mabigat yung binanata natin.
Tol, relax ka lang. Ang linis ng pagkakabanat natin eh. Anong ikakakaba mo? Inom na lang tayo. Oh, ano? Nakokonsensya ka ba? Eh, wala namang konsensya yung mga kalaban natin eh.
Pare, huwag mong intindihin yun.
Mga alagad kami ng batas. Walang kikilos na masama. Kamali ka ng kilos, bata. Aanurin ka sa tubig.
Tigil! Baba niyo bang baril niyo? Baba!
Magandang balita, Judge. Nahuli na mga suspects na pumatay kay Judge Solomon.
Sino raw?
Ang pamilya Laredo.
Sinasabi ko na nga ba?
Nakadetain sila ngayon sa PC Stockade.
Naku, Mayor, meron ho ba kayong appointment? Wala naman ho kayo sa appointment book.
<laughs> Di bale.
Sandali lang po.
Judge! <laughs> Mayor Cruz ng Santa Rita.
Naku, Judge, pasensya na ho kayo. Pinigilan ko naman talaga silang pumasok pero nagpilit talaga eh.
Ano bang maipaglilingkod ko?
Well, not much, Your Honor. Nais ko lamang magpasalamat sa napakalaking pabor na galing sa'yo.
Pabor? Anong pabor yon?
<laughs> Your Honor, tungkol doon sa aking anak, yung kaso.
Oh. Ito ba?
Eh, hawak na pala. Areglo na. <laughs>
Judge, gusto kong malaman mo na kahit na ano pa ang hilingin mong kapalit, salapi, good time, O, kung gusto mo itong opisina mo eh palalamutian ko ng mga air conditioner eh, dahil mainit eh.
Eh baka naman mag-yelo rito, sipunin si Judge.
<laughs>
Alam mo, Mayor, talagang mayroon akong hihilingin sa'yo
Oh, please, Your Honor, consider it done.
na kung maaari sana ay isurrender mo na ang anak mo para wag na akong mapilitan pa na magpalabas ng warrant of arrest.
I-surrender ba ika mo?
Correct.
Hindi ba't yung surrender sa Tagalog isuko?
Mismo, hindi mo kasangga ito.
<laughs> Your Honor, I have a surprise for you. Tatlong balahibo na lamang ang tatanggalin mo riya sa tuktok mo at ikaw ay isang magaling ng komedyante. <laughs>
I'm sorry, Mayor. Pero pinag-aralan kong mabuti ang kaso ng anak mo. At sa palagay ko, nagkamali si Piskal Lucy Buto. There is a prima facie evidence to warrant the filing of the case. Kaya, ipina-file ko na at na-file na ang kaso. At binalaan ko rin si Piskal. Oras na magkamali siyang muli, ipasisibak ko siya kasama ang anak mo.
Gusto kong gawin panggatong.
Baka hindi mo nakikilala ang binabangga mo. At kung sino man ang sinasandalan mo, o pinagmamalaki mo, sino ba talaga? Sino?
Mayor, isa lang ang sinasandalan ko. Katarungan.
<laughs> Akala ko kasi ito.
Kung yan ang sinasandalan ko, kanina ka pa sinipa.
<laughs> Okay, kung yan ang desisyon mo. By the way, gusto ko lamang malaman mo na sa ginanda-ganda ng palitan natin ng paliwanagan, eh, nahalata kong alangang-alangan sa hasang mo ang ganito kamahal na alak. Ang bagay sa iyo, eh tubig ng baterya. <laughs> Goodbye, Your Honor.
Mayor, kanina nga pala, may asong na nasagasaan dyan sa kanto. Bakit hindi mo damputin? At nang mo ang kapwa mo.
<laughs> You know, come to think of it, that's not a bad idea. Eh, sana'y nalaman mo na kumegalis yung aso sapagkat masarap yun. <laughs>
Okay ka, Mayor.
Aw! Aw! Aw!
Okay.